Sa The Hague. Ang ating mga palangga. Yes!
Medic! Medic, please!
Ma'am, dad, ah, live.
Medic! Give way, give way, dito na po, give way.
Give way! Sa harapan, sa harapan. Kaya sinasabi ko, atras. Ngayon, kailangan natin ng medics sa harapan ng stage, please. Padaanin niyo po, padaanin niyo po. Dito, dito sa harap. Dito sa harap.
Ano ang sigaw ng mga mamamayang Pilipino? Sino ang ating pinakamagaling na presidente ng Pilipinas? Duterte! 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 Salamat po. Would, we would like to recognize the presence of our dear kababayans coming from different parts of Europe, coming from Germany. Hello. We would like to acknowledge the presence of our dear kababayans coming from different countries, uh, all around the world and all around Europe. Pakikaway-kaway, magsalita po kayo. Kaway po natin ang mga kamay natin. Sino ang pinakamagaling na presidente ng Pilipinas? Hindi ko kayo naririnig! Um, our kababayan coming from Germany, Belgium, the Netherlands, Spain, the U K, Ireland, Finland, Norway, Denmark, Sweden, and France, and from Iceland. Thank you.
Ah, oy, yan yung mga ba-ba. Oy, maminaw sa ta. Makinig muna kayo. Mura tag mga buangan eh. Ah, yung nasa harap, please sit down. Ah, yung nakaha, nakaha, nakahawak ng flag, ah, please, uh, can you sit down with your flag? Yep. Yep. Lagi pang gutom naman siguro. No? Ah, gutom. So, magsugod, mag-umpisa na tayo. Uh, and we'll have our prayer. Just remain sit down. And leaders, please mindful of your members for security reasons. Uh, am, am I saying it correct? Naisa, naintindihan ba ninyo? Leaders, please watch your members. Ah, uh, yung bring him home, pakiupo lang. You are... Ah, hindi ako matangkad kasi na takpan yung... Ah, uh, flag. Ah, uh, can you... Yung flag, pakiikuan na lang yan, papakibaba kasi hindi na makakita yung tagalikod, ano? Uh, so, hintayin muna natin yung kwan, yung na papunta pa dito. Okay. So, we will start now. Uh, just bow your heads. Uh, uh, plus, close your mouth. Murag na pa ko'y nadunggang nagyaw-yaw niya. Oo. Tama na din. So, we will have our prayer and then let's proceed as it goes. No? Okay.
Ito po. Ah, sandali lang po, mag-pray po tayo. Hingi po tayo ng gabay ng Panginoon. Ang sabi po niya ng Biblia sa Second Chronicles chapter seven verse fourteen, "If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and I will forgive their sin and will heal their lands." Tayo po ay manalangin. Aasa po tayo na babalik ang ating dating presidente sa Pilipinas. Gusto niyo po ba? Manalangin po tayo sa Panginoon. Siya po ang makakagawa nito. Let's pray.
Panginoon, kami po ay lumalapit sa inyo. Humihingi po kami ng kapatawaran kung meron po kami mga pagkukulang, pagkakamali, patawarin niyo po kami, Panginoon. At Lord, naniniwala po kami na si Tatay Digong ay makakabalik po, Panginoon, sa Pilipinas. Lord, this is our desire, Lord Jesus. Kaya, Lord, tulungan niyo po ang mga justices dito. Bigyan niyo sila ng ka, uh, kaalam, Lord, sa ilahang mga uh, sa ilang mga pag paghatag og uh, unsa man ang ilahang i-verdict, Lord, sa amuang uh, Pangulo, Presidente, Lord, na si Rodrigo Roa Duterte. Lord, tabangi mi, Ginoo, nagahangyo mi diha sa imuha. Salamat kay Lord kay imuha gyud nang ihatag sa amoa. And Lord, sa amoang pag-rally karon, Lord, Lord, this is a peace rally, Lord God.
Kundi iba't ibang Panginoon ng marami pang bansa gayon sa